Well, ang simbahan kasi ay meron ng stand on different uh, practices of devotion. Nandun yun sa Directory of Popular Piety in the Liturgy na uh, sinulat noong two thousand one. And ito ang sinusunod ng C B C P at yun din ang sinusunod ng association. So to speak, kasi kung titignan natin, merong tin, may fine line between devotion and fanaticism na uh, i dapat inaalay natin yung ating devotion sa kung ano ang turo ng simbahan tungkol sa pananampalataya. And uh, tulad nga ng sinasabi ng C B C P, even before hanggang ngayon, itong mga practices tulad ng mga pagpapako sa krus, ang flagellation, it is your personal way of penance, pero it is not endorsed by the church. Ano ang endorsed by the church? Well, ang endorsed by the church ay pumunta ka sa kumpisalan, pumunta ka sa simbahan, magsimba ka. Kasi, bakit? Because all of these devotions, kung meron tayong other term for devotions, like yung mga ginagamit natin na images, ginagamit natin na mga rosaries and all, di ba ang tawag natin sa kanila ay sacramentals? And from the word itself, sacramentals, ibig sabihin, these are objects, devotions, na dapat nagdadala sa atin tungo sa mas malaking bagay, which is ano? Yung sacraments. So the sacramentals functions as ways in order for us to bring people towards the sacraments.